Hello everyone guys, good morning! Ngayon po, nandito na naman po kami sa aming hardin. So ngayon po nandito ako sa other side ng kawayan kasi kukuha po kami ng labong. So si Manuel, ayun siya oh. Ayan, busy siya dun sa <laughs> pagdadamo ng kanyang kamote. So ito yung likod ng kawayan. So hindi naman siya ganun ka ano ba to? Kasukal. So ang sabi ni Haro eh, meron daw po ditong labong. So ngayon kukunin po namin. Ayan. So alam niyo ba guys, gusto-gusto ko talaga yung mga ganitong adventure, yung mga ganitong ano siya, yung alam niyo parang may thrills, ganon. Gustong-gusto ko po yung ganyan. Kasi alam niyo naman, laking probinsya po ako kaya gusto ko yung mga ganitong adventure talaga, yung mga nag-hardin, yung mga nag-harvest, yung mga umaakit sa puno, yung parang more on kalikasan, ayan. Gustong-gusto ko po yung mga ganyan, mga adventure-adventure na yan. So ngayon, <laughs> papasukin namin to kasi nandun daw yung labong sa loob. Alam niyo ba, sino ba ang kumakain ng labong? Alam niyo, ano na ito, napakasarap and napaka-healthy nung labong. Tapos nakakatuwa kasi ang bibilihin lang namin yung panghalo niya kasi meron na rin kami ditong saluyot sa garden. Ang dami na namin ditong saluyot. So tumutubo lang siya nung umulan. Grabe, ang daming nag-usbungan na saluyot. Tapos kasabay din po netong labong ng kawayan. So nakakatuwa. Alam niyo ba, hindi ko lang na-vlog yung mga nauna naming harvest dito. Pero napakarami na po namin nakuha dito. Siguro mga naka, ano na kami, pang 5 times na harvest na namin to ngayon dito ng labong. Kasi simula talaga na nag-ulan-ulan, grabe, ang bilis lang nilang tumubo. Ang daming tubo ng labong. Kaya nakakatuwa. Tapos ang tamis-tamis pa nung ano niya, yung sabaw niya. Kasi ang ginagawa namin, hinahaluan namin siya ng saluyot. Tapos, ano ba to? Ano ba? Yung ano, hipon. Kaya ang sarap-sarap. <laughs> Tumitingin-tingin ako sa taas guys kasi baka merong ahas na nakasabit. Ayan, so tabi-tabi po kasi, ayan, ano lang po kami dito sa puno ng kawayan. So alam niyo ba, bago po namin nabili itong lot na to, actually itong lot na to is labas na to ng property line namin. Para siyang easement na itong labong na to kasi ayan na yung property line. So bago namin nabili to, as in napakasukal talaga nito. Alam mo yung parang gubat na gubat talaga. Pero nung nabili na namin, talagang si Manuel tsinagaan niya, nilinis niya araw-araw, nandito kami sa kubo. As in, araw-araw talaga, every morning and hapon. Pag wala po akong clients, wala akong trippings, nandito kami sa ano, nandito kami sa kubo para maglinis.
Ayan. Ako kasi wala akong tiyaga guys magbunot-bunot ng damo kasi pag naanuhan ako ng damo, actually hindi naman kagandahan ng kutis ko, pero pag once kasi naanuhan ng damo yung balat ko, nangangati ako, sobrang kati talaga as in. Kaya ano, hindi ako nangangahas na mag-ano ng mga damo. Mahirap kunin.
Hindi naman.
Actually, <laughs> napakahilig ko sa ano, napakahilig ko sa ano ba 'to? Napakahilig ko sa mga ganitong adventure, mga ganitong ano, pero ayan, yung damo na yan, oh, ayan, oh, ayan. Kapag nadapuan ako ng ganyang damo, nangangati na yung mga balat ko. Kaya minsan umiiwas na lang ako or talagang pag pumupunta ako dito sa kubo ay nakapajama talaga ako para hindi ako ganun mangati kahit na naanuhan ako ng damo. So, ang ginagawa ko kapag once po na ano, aray, once po na may mga tanim na, ayan, doon lang ako, inaano-ano ko lang. Ayan. So, guys, ang hirap kunin nitong ano na to, ng labong ng kawayan na to, kasi itong kawayan na to, ang dami niyang tinik. Ayan. So, ito ano yan, yan po yung anuhan ng tubig namin dito sa St. Monique. Siya po yung hindi ko alam, parang dyan dati nila nakalagay yung motor rin ng tubig dito sa St. Monique. Ayan. Tapos, ayan o, makikita nyo, ayan, yung mga ano, puro tinik po yan. So, kaya, pag merong labong, ang hirap-hirap niyang kunin kasi nga, ano ka talaga. At saka, ang tinik nito, grabe, ang lalaki at saka talaga matitigas yung tinik niya, kaya maano ka talaga. Kaya si Manuel, nung nilinis niya yung sa likod ng kawayan na to, ang dami <laughs> niyang sugat. Kasi nga, naano siya, nasasanggi siya nung mga tinik nung kawayan. Ayan, siya si Haro, siya yung katulong namin dito sa hardin na paglilinis, ganyan. Pamangkin ko po yan. So, siya po yung tumutulong kay Manuel. So, pag umalis na si Manuel, siya na po yung taga pamahala dito sa aming munting kubo. Siya yung maglilinis, siya yung magdadamo, yan. Para hindi, mabilis kasi tumubo yung damo dito. Kaya, ay, aray ko. Mabilis po kasi tumubo yung damo, lalo na po ngayong tag-ulan-ulan. Kaya kapag hindi siya nabubunot, ayan, parang magiging gubat na naman ulit yung garden. Ayan, pupunta ako doon para mapakita ko sa inyo yung, ano ba to? Tabi-tabi po, yung labong kung paano siya kuhain. Ayan, oh, nakikita niyo po ito guys. Ayan, oh. Ito yung tinik ng kawayan. Tingnan niyo, grabe, oh, ayan. Kapag natusok ka nito, ang sakit. Ako, maraming beses na ako nito natusok kasi nung naglilinis si Manuel ng kawayan, tabi-tabi po, <laughs> nandiyan din ako nakasunod-sunod sa kanya. Kaya minsan na ano, bumabaon sa tsinelas. Ang sakit!
Ay, ayun! Nakakatuwa! Meron ng labong. <laughs> Tingnan niyo po guys, oh, ayan oh. Kaya talaga, alam mo yung pahirapan talaga yung pagkuha kasi nasa loob-looban siya. Natakot ako kasi baka may maapakan ako dito tsaka baka may ahas. Ayan, marami ro. Ayun pa guys, oh. Grabe, ang lalaki. Ang lalaki ng kawayan. Pero ayun, tingnan niyo po nasa loob kasi siya. Kaya alam niyo yung pahirapan talaga siyang kuhain. Patingin nga ro. Laki. Ang laki guys. Ayun oh. Nakikita niyo ba? Ayan, ang laki. Nakakatuwa. Aray ko, aray ko. <laughs> Nasasabit yung buhok ko sa ano, sa mga tinik ng kawayan. Nakakatuwa. Siguro ang dami pa niyan dito kasi nung umulan-ulan.
Ito, kunin ko na to, no?
Ha?
Kunin ko na lang to.
Oo, ayun pa ro, oh. Tingnan nga natin to. Ito, oh. Ah, aray ko. Natutusok ako ng ano, ng tinik. Ito ro, oh. Ay, kawayan. Ay, hindi pala kawayan. Hindi pala siya labong, kawayan pala yan. Yan, tingnan mo. Aray, natutusok ako ng ano, tinik. Grabe, ang daming ng labong sa loob. Kailangan hirap kunin. Sige ro, kaya mo yan. I-cheer kita. Go, go. <laughs> Kaya mo yan. Nakakatuwa. Ay, tabi-tabi po. <clears throat> Manghihingi lang kami ng labong. Ayan. So, tingnan nyo guys. Oh, ang laki. Ay, ito pa! Guys, tingnan nyo. Meron na kaming dalawang labong. So, alam nyo ba, ang mahal po nito kapag once binili. Kasi may naglalako po ng labong dun sa bahay. Kasi alam nilang paborito ko talaga itong labong. So, suki ko na sila. Grabe yung isang plastic nila na 20 pesos. Ang liit-liit! So, ito guys, libre lang. Kaya napaka-blessed talaga namin sa lupang to. Grabe. Everyday nagpapasalamat ako. Kami po yung nakabili ng property talaga na to. Ayan, kasi meron na siyang puno ng mangga. Meron siyang puno ng kawayan. Basta, we are so blessed talaga. Ayan. Napakabuti niyo po sa akin, God. Ayan guys, tatlo na siya. <laughs> O, kita mo na, bibilhin mo pa ba yan guys? Diba? Bibilhin mo pa ba tong labong na to? Eh, ang mahal-mahal po nitong labong na to. Diba? Alam niyo po ba, ang makaka-relate lang nito, Bisaya. Kasi yung mga Tagalog parang hindi po kumakain nito. Pero alam niyo bang super healthy po niyang labong na yan. Sobrang masustansya talaga. And ako kasi, laki akong probinsya, kaya talaga alam mo yun, Hinahanap-hanap ko pa rin talaga yung pagkain kinalakihan ko. Yung pagkain probinsya, pati po yung buhay probinsya talagang hinahanap-hanap ko siya. So dito, alam mo yun, paglabas mo sa amin, ano na siya, paglabas mo dito ng St. Monique, ano na po siya, parang city na rin. Ayan. Pero may ganito pa rin kami dito. Nakakatuwa. Tingnan niyo po guys, oh, ang lapit lang namin sa gate ng St. Monique. So, alam niyo po ba ang isang advantage at napakaganda po ng subdivision namin? Kasi ayan, meron na po siyang simbahan sa loob. Ayan po yung church. Ayan. So every morning pag pumupunta ako dito, lagi ako nag-aano sa church. Lagi po ako nagpi-pray dyan kahit tinatanaw ko lang siya mula sa malayo. Nagpi-pray ako at nagpapasalamat sa everyday blessings talaga niya na binibigay po sa amin ng pamilya ko. Kasi, ayan, sobrang blessed po namin sa maraming bagay. Ayan. And then, meron na rin po ditong school din sa loob ng St. Monique. So, ayan siya. Pero sa ngayon po, eh, parang stop operation yan. Hindi pa muna siya nag-ooperate. At the same time, ayun lang, yung sa may, ayan, gate na yan. Gate na po yan ng St. Monique. So, nandiyan na po yung mga terminal ng shuttle. So, hindi kasi nila ina-allowed yung tricycle dito sa loob ng St. Monique. Kaya, shuttle lang po ang pwede pumasok dito. Kasi ayaw po ng mga homeowners ng, alam mo yung maiingay, at the same time, yung security din po. So, ayan siya. Yun lang. And then, dito sa St. Monique, nag-aahente din po ako dito and meron po kami mga available na mga house and lot po dito through Pag-ibig. So guys, kung interested kayo, ayan, bukod sa pagiging buhay hardinera ko, ahente din po ako, buhay ahente din po ako guys. And yan po yung aming pinagkukuhanan ng income, yung pagiging ahente ko. Ayan, so kung gusto niyo po, mag-inquire po kayo sa akin and please like, share, and follow niyo yung aking YouTube channel kasi uploaded po lahat yan yung aking mga videos ng house and lot and mga lots na binibenta ko. Ayan. So, ito guys kasi sinisingit-singit ko talaga tong ano kasi nakakatuwa eh. Kasi alam mo yon, hindi lang ako nagbebenta ng property ng iba. So, pinagmamalaki ko rin na kahit paano eh, meron kaming munting investment at napapakinabangan na namin siya ngayon kasi natataniman po namin. Ayan, nakakatuwa lang. Kaya hindi lang ako puro benta-benta talaga. Ayan, papasilip ko din sa inyo yung aking other side. <laughs> Kaya ayan guys. So, thank you so much. Kaya, Kung meron kayong, ayan, mga questions dun sa sinabi ko pala na binibenta namin dito sa St. Monique, mag-message lang kayo sa akin. Ayan. So, posted na rin po yung aking cellphone number dyan. O kaya sabihin ko na, 0917-123-9341. Yan din po yung aking Viber number. So, pwede niyo po akong kontakin guys anytime na gusto niyo pong magpa-site viewing dito. Ayan. Ang St. Monique kasi isa po ito sa mga project na ino-offer ko. At the same time, dito ako nakatira. Kaya magagaranti ko po talaga sa inyong safe and secure dito. At the same time, tahimik talaga. Kasi ilang taon na ba kami dito? 14 years na kami nakatira dito sa St. Monique. Ayan. Wow! Guys, tingnan niyo. Ang laki! Ayan na, 4 down. Meron pa po doon sa harapan. Ayan eh, nakakatuwa. Meron pa, ro?
Nandun sa gilid.
Meron pa? Nakakatuwa guys, oh. Ayan. Ayan, super. Ro, ayun pa, oh. Nakita mo yun? Ayun, oh. Ayun, oh, ayun, oh.
Maliit lang ta.
Hindi pwede yan. Ayan, nakakatuwa. Grabe. So guys, abangan niyo yung ano, yung mga vlog ko dito, yung buhay hardinera ko kasi marami pa po kami ditong every time na mag-harvest ako, papakita ko sa inyo yung mga hina-harvest po namin, yung mga hina-harvest ko dito. Nakakatakot lang kasi ang ano ng mga tinik, ang ano ng ang tatalas ng mga tinik. Meron pa dyan, Ro?
Meron pa ta.
Malaki? Tabi-tabi po. Ay, ay, ano yun?
Alin ta? Ay, sorry ta.
Ay, ano yung tumalsik? Ano ba yun? Ala.
Puti.
Tabi-tabi po. Guys, natatakot talaga ako kasi baka may ahas. Alam, ang ano na itong kawayan na to kasi wala siyang ano ba to? Ayan. Yung kawayan kasi namin dati sa probinsya, kasi yung bahay namin, ang dami din kawayan. Kaya lang, alam mo yun, naiinis ako kada hapon. Kailangan ko magwalis ng bakuran namin kasi nga, ang daming naglalaglagang dahon. Tapos, yung kawayan pa namin, yung meron siyang ano, makate. Nasabit ka? <laughs> Saan ka nasabit, Ro? Hala. Ay, alam mo yung meron siya parang balahibo na kapag dumapo sa balat mo, sobrang kati niya. Itong kawayan na to, as in ano siya, wala talaga siyang ano, yung makate. Yung katawan niya, makinis. Ayan, so ibang klaseng kawayan yun. Pero sabi po ni Manuel, itong klase ng kawayan na to yung matamis. Which is totoo naman kasi ano siya, matamis, masarap. Masarap yung ganitong klaseng kawayan. So guys, yun na. Nakalima na kami.
Ayan o, nakakarami na kami. Grabe. Ayan. So, kapag sobra, alam niyo yung isi-share na naman po natin yan para matikman din po siya ng iba. Ayan. So, nakakatuwa. Nakakatuwa talaga yung ganito. Nakakatuwa yung ganitong buhay. So, alam mo yung every gising talaga is a blessing. Ayan. So, alam mo kasi, sabi nga nila, ang buhay ng tao, nakadepende yan sa'yo kung paano mo siya papasayahin. So, ako, simple lang naman ang kaligayahan ko sa mga maliliit na bagay, ang saya-saya ko na. Kagaya nito, yung makakapag-harvest lang kami, ang saya-saya ko na. Siguro ang babaw lang talaga ng kaligayahan ko. Kaya nakakatuwa. Ayan. <laughs> Si Manuel, sobrang busy niya. Ayan, sa pag-garden. Ayan, kaya sobrang sipag din po niyan. Kaya bilib na bilib din po ako dyan sa asawa ko pong yan. Napakasipag. Meron pa dyan, bro? Ano? Dito lang ako. So, nakakatuwa. Ang daldal ko, guys. Sobrang daldal ko na. <laughs> Nakakatuwa. Ang dami na niya. Nakalima na kami. So, meron pang kinukuha si Haru doon. Pero so, meron pa kaming pang-anim pa na labong. At the same time, meron pa kaming labong doon sa harapan. Pero maliliit pa siya eh. Ay, si tatay nakakatuwa yan. Siya po yung maintenance dito sa St. Monique. So, every morning, siya yung nagwawalis nung kalsada ng St. Monique. So, dumadaan siya dito sa amin, nakikipagkwentuhan. Ayan. So, lagi <laughs> niya kinakwentuhan si Manuel. Ayan. Pinagkikwentuhan nila yung mga tungkol din sa mga, ayan, mga tanim-tanim, ganyan-ganyan. Ah, nakakatuwa talaga. Ayan. So, minsan, tinatanong ko talaga eh, ano bang ginawa ko mabuti para i-bless ako ng ganito ni God? So, ayan, nakakatuwa. <laughs> Ayan. So, dito, akala mo pag nandun ka, nandun ka sa kabilang side, nakatingin. Kapag nandun ka kay Manuel, akala mo ang sukal-sukal dito kapag titingnan mo tong ano, area na to. Pero pag nandito ka na pala, tingnan mo guys, hindi naman. Maayos naman siya.
May puno yan.
Oh my God. Kati ng ilong ko.
Yung nandito dyan.
Nakakatuwa.
Tingnan yung buko. Nilinis ko muna bago ko tanim. Pero matagal na to. Doon na yung bahay. May nakakita ko pagkita ng bago. Hindi na, hindi na. Pero malilinis ko
Ano ro? <clears throat> Bitbitin ko na?
Sa?
Bitbitin ko na yung labong? Ha?
Ano lang?
Ikaw na lang? Malaki?
Ayun po.
Saan? Mahirap kunin.
Kasi ang hirap nitong labong na to kunin, no? Ang dami kasing tinik. Saan? Ah, ayun, oo. Buti nakikita mo. <clears throat> Kahit sa loob-looban.
Makita mo siya.
Ayan. Ang dami na naman nating ulam. Alam mo yung ginawa namin, nung nakaraan kinuha namin yung labong dito, ang ginawa namin yung parang, ano siya, ensalada na maasim, na maraming sili. Ang sarap! Ang anghang. So, nakakagana siya, kumbaga parang appetizer siya. Kaya nakakatuwa. Tapos nilagyan din namin ng, yung iba, nilagyan namin ng hipon na may saluyot. Ayan, na sinabawan po. So, ang sarap. Alam niyo ba, sobrang healthy nitong kawayan na to. Kahit i-search niyo po yung kanyang health benefits talaga. Sobrang healthy niya. Ayan. Kasi kami, pag laking probinsya ka kasi talagang mahilig ka sa gulay. Magulay ka talaga. Alam mo yung hahanap-hanapin mo talaga. Ayan. Ayan. So, meron kaming pang-anim na labong. <laughs> Nakakatuwa. Ayan, guys. Ayan. So, antayin lang natin yan. Tapos, i-off ko na po itong video ko. Ayan. So, guys, huwag kayong magsawa. Huwag kayong magsawa manood ng aking YouTube channel. Tapos, i-subscribe niyo rin, please. Para, every time po na nag-upload ako ng mga bagong videos ko, guys, manonotify po kayo. Ayan. Kahit libangan niyo lang siya. Ay! Ayan na! Pang-anim, guys! Na labong. So, ang dami na nito. Pag na ano, pag na, eh, tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo, guys. Wow! Ayan. So, tingnan mo kung gaano siya kadami. Ang sarap. Sobrang healthy. Wala na, ro?
Ay, meron pa pala dito oh.
Meron pa? Ang dami! Napakaswerte naman natin. Saan, saan?
Ay, kawayan siguro to pa.
Pati nga.
Kawayan na ba ta?
Ay, oo. Ay, hindi ko alam. Baka pwede pa yan. Hindi napansin, oh. Baka pwede pa yan, ro. Grabe, dadalhin ko na to. Ayoko. Dito na ako, ro. Nakagat ako ng lamok. So guys, ayan na. Bibit-bitin ko. Naka-anim na labong kami dito sa likod na side. So sa harapan, meron pa dito, marami pa dito. Ayan. So dito ako dadaan, lulusot ako dyan. May mga ano ng kawayan, may mga tinik. Oh my God. So, tabi-tabi po. Tabi-tabi po.
So, nakababa na ako. So, dito guys, tingnan nyo. Meron din pong labong na tumutubo pa dyan. Ayan.
Ito ah.
Ayan, patingin. Wala, pwede pa yan. Oh.
Ano ko lang?
Sige, dali mo dito. Pwede pa yan. Kawayan. So, ayan pa. Ayan oh. Ayan, ito labong yan. Ayan, labong. And meron pa po ditong dalawa pang labong na tumutubo. Ayan, ito. Tsaka ito. So, diba guys? Kaya, mapapasi thank you Lord ka na lang talaga kung gaano kami ka-bless na nakuha namin tong property na to dahil napakarami niyang likas na likas na mapagkukunan ng pagkain.
May butas na siya, te.
Ha?
May butas.
May butas? Pati? Hindi niyan pwede pag may butas?
Tanong ko natin.
Ipaano mo kay Tita Susa mo, baka pwede pa yan. Hindi ko rin kasi alam eh. Guys, alam nyo, baka masabi nyo na naman laking probinsya. Laking probinsya po ako pero hindi ko po kasi alam yung mga ganyan. Kasi noon si nanay lang talaga yung mga gumagawa ng ganyan. Kasi ginagawa ko lang yung tagakain lang ako. Ayan. Wala. Tingnan niyo, ang dami na. Ang dami na. Yes! Ang dami naming labong. Nakakatuwa. Tay! Ang dami oh. Ang dami. Nakakatuwa siya. So, nakailan kami? Dalawa. Ayan siya lahat guys. Oh. Tingnan niyo. Naka-anim po kaming labong. Ayan. Diba? Tapos ito yung labong dito. Ayan. Ay, may lamok. Ito yung labong dito sa may harapan. So, dati guys, sobrang sukal po na ito. As in, masukal talaga. Pero ngayon, tingnan nyo naman kung gaano na siya kalinis. Ayan. <laughs> Yung sinasabi ko nilinis ni Manuel. Talagang sinagaan niya ng linis. Pero, ang ending, ang nangyari sa kanya, ang dami niya po mga sugat-sugat kasi nga ang tatalas nitong mga ano ba to? Mga tinik ng kawayan. Kaya maawa ka na lang talaga sa kanya. Pero dahil determinado siyang linisin and maging malinis and maayos po itong area na to, nagawa po niya. Ayan. Sinayos niya po yung drainage na yan. Kasi pag umuulan kasi dyan dumadaan yung rainwater. Ayan. So kapag tuloy-tuloy po yung ulan, meron pong tubig yan dyan. Kaya maganda rin siyang tingnan. Tapos ang plano ni Manuel, ayan, lalagyan daw po niya yan <laughs> ng tulay. Diyan, tulay na kawayan. Tapos ito, ayan, mga bago naming tanim na tanglad. Tapos itong buko ng, ayan yung puno ng buko, ayan. So tinanim namin yan, tinanim po namin yan ng June 2, 2003, sabay sa graduation po ni Kobe. Ayan.
Tapos si Manuel <laughs> nandun sa tawid. Ewan ko kung anong ginagawa niya. Wala na yata siya malinisan dito kaya pati dun sa tawid nililinisan niya. <laughs> Ganyan po siya kasipag. <laughs> Kakatuwa. Tapos meron kami ditong upuan. Ayan, ginagawa pa namin upuan para pag once nandito po ako, tapos naglilinis si Manuel, dito lang ako nakaupo, nakatingin. Ayan, nagmamasid-masid. Diba?
Ano raw?
Tatay, ang dami oh.
Ay.
Oh, ang dami, ang daming labong. Hi ka muna, hi.
Hello.
<laughs> Sipag. Ayan.
Ang dami ko rin kamote.
<laughs> Meron na siyang kamote. So, guys, thank you so much and masyado na pong mahaba yung pagkikwento ko sa inyo. And see you next time and see you to my next vlog. So, guys, please like, share, and subscribe po nito ang aking YouTube channel para every time po na nag-upload po ako is manonotify po kayo. So, thank you so much, guys. Have a nice day and God bless everyone. Bye-bye!